Ano?
Buffet naman tayo ngayon guys. Only one to sawa muna ang trip ng inyong lingkod dito lang sa Beijing Buffet.
Ay, tangina, daming tao.
Saan pumunta ka? Hindi ganito?
Hindi.
Habang naghihintay kami ng pila, naglaro muna kami dito baka sakaling makaisa. $1 lang naman per game at dahil ako lang ang may barya, dukot Fernando Poe na naman ako.
Kunin namin yung kamukha mo, de.
<laughs>
Yung unggoy. Unggoy ba yun? Ay.
Gaging dami kong pera.
Tigisa tayo kaya. Tig one try.
Tayo dalawang try?
Pwede yung $1 mo.
Ayoko. Ayun na.
Kuha ka.
Dapat tinusog mo pa dito.
Oo nga.
<laughs> Palpak. Pinindot mo agad.
Wala na.
Wala na yun, isa lang.
Tara.
Dahil wala kaming nakuha, diretso na kami dito sa pilahan. Ang usapan namin, KKB. Pero dahil nauna na sa pilahan si Jensky, sabi namin, bayaran niya muna at babayaran na lang namin pag nakaluwag-luwag. Siyempre, wala na siyang nagawa. Daig niya pa ang na-hold up.
Na sana ako eh.
Ganyan naman kayo, puro bunot. <laughs> Ayaw mahila.
$30 nga pala dito per person kaya naman kondisyon kaming lahat. Hindi ako kumain ng almusal at umagahan para lang mapaghandaan tong buffet na to. Ang daming pagpipilian pero ang balak kong kainin yung mga hindi ko nakakain sa labas. Katulad nitong fresh salmon, tapos sawsaw sa wasabi. Trip ko din ng raw oyster. Grabe yung raw oyster nila dito, walang kalansa-lansa. Di tulad yung raw oyster sa Monterey.
Malansa.
Nanguha nga rin ako ng sweet and sour tilapia, puro seafoods.
Tilapia.
Nilagay ng ano? Ay, wala na.
Ano?
Ano na?
Yan. Tatanggalin mo muna siya sa pagkakadikit.
Na-curious si Ja kung anong lasa ng raw oyster at raw salmon dahil bakit daw gustong gusto ko, kaya gusto niya ring tikman.
Ay, yung ano? Hindi, yung gusto niya nilalagay pepper.
Ito, oh.
Yan. Tapos, twist ka mo lemon. Bye.
Try lagi mo. Try mo lagi.
Okay. Tapos nguyain mo.
Anong lasa?
Matamis. Sige, pili mo.
Ang baho.
<laughs> Ganyan talaga may dagat. Sige, nguyain mo. Kaya mo yan. Pag nasa bunganga mo na, hindi mo na maaamoy. Sige.
Pwede ganyan lang?
Ha?
Pwede ganyan?
Sabi ng lalaki, ang arte-arte na ito. <laughs> Nabuisit, umalis.
Tingnan yan.
Uy.
Ha?
<laughs> Bakit ayaw mo?
Anong lasa yun? Hindi mo ano? Hindi mo bet?
Ha?
Kaya mo?
Masarap na?
Malansa?
Akala mo matamis.
Hindi mo kasi nginuya eh.
Ito, ito. Ano, ito, ito.
Hindi.
Fresh din yan.
Pahiran mo sa ano? Pahiran mo ng wasabi sa taas.
Ito nga, oh.
Hanti naman yan. Yam. Okay, nguyain mo.
Oh, ganyan.
Yan, matamis din yan.
Ito walang mas, ano, no.
Fresh din yan?
Ayaw mo din?
Yun lang yung mga kinain ko dito sa buffet. Nagdagdag lang ako ng coconut shrimp. Ito pa lang yung napapasok kong buffet dito.
Gusto mo talaga yan. May kontak ako kuya, ano?
Kaya ito pa lang yung paborito ko.
Sako-sako yung pwede mong kunin na ganyan.
Yun lang.